Ang ganda ng bulaklak na ito, halaman na ito, guys. Oh, ganda ng halaman na ito. Ayan, oh, malaki. Ayan, mga halaman ito. Ayan ay mga mahilig kasi yung uncle ko sa halaman. Ayan, mga halaman niya. Ayan, doon. Laki ng dahon, oh. Ito, rubber tree. Ayan. Rubber tree yan. Ano yan, ah? Basura na ko? Sa grotto na sa taas, hanggang taas. Okra. Yan, dilig-dilig muna kami dito, guys. Rubber tree. Ang ganda ng rubber tree. Ang ganda ng halaman na to, oh. Ayan, guys, oh, ang ganda ng halaman na ito. Maganda yung dahon niya. Hindi ko alam kung ano pangalan nitong halaman na ito. Yan, ano, rubber tree. Rubber tree, ang tataba. Ayan. <laughs> Nako, papuslitan mo yung kanyang ano, oh.
Ha?